Mga lalabs! It's me, Cassie, for another vlog.
Plastic nga. Tubig. Nasa konti ay. Nako nang ipang putos day. Nasa ice bucket.
So, karon guys, mag-vlog ta karon. Kami na pugduhan ni
Paspas kay mo.
Bili ng uban na adlaw-adlaw
Paspas kay mo.
Mi kay namugong
maglagay natin.
Ara, paspas kay.
man. Miskwila man ko guys, ipunon man
Tay.
Share na yun.
ko.
Ah, kani ibili ni siya kani ah.
Shiny kayo akong book guys.
Bantay mang
Shiny.
Hamo tong unod.
wiggle wiggle na ako makauban. Yung giling-giling, yung giling-giling.
Ah, anak Charita,
Giling.
Shiny kayo
kaswerte namo.
Unod lagi ni bay.
atong
Ngano swerte man na oy, vlogger.
buhok.
Ah!
May vlogger kami ah.
Shiny kayo atong buhok guys.
Unsa man ni atay? Pabili atay para ba sa pansit.
Guys.
Tuhon.
Guns.
Diyon ta puros lamas.
Wa ilugon ako ano din na.
Unod sa na. Banok man ni.
Dili.
Joke guys, ako ra bitaw ni
Ah,
Ilugon man na.
guys.
Unsay tan-aw niyo ani?
Unod.
So guys, ako ni guys.
Loy, ibo na ram tulahi loy.
Ay to sa mga
Ah.
Unod mo na, di mo ilogon.
nainaungo guys, mudagan jud mo guys.
Tagpila popcorn niyo te?
Ya manok. Singko.
Pero joke lang to nako guys.
Walan day.
So ato sa ning
Magluto na jud ka pamalit dito og lamas.
so lion haran mo sinaw
Kay cash out pa man tong siya sa video kay tama man sa
Mo ti palit og pansit.
maayo.
Ah. <laughs>
Mag-vlog sad ta maayo guys.
siya akong manghod.
Uy, haron di ta, haron di,
Anghod.
Ako to na isan para niya na wa pa man masend ni Charita siya bigay ko na lang sa iyo yung 500 ay.
haron mudaghan ang atong
<laughs> Balik.
<laughs> Winartihan niya.
kwarta.
Balik.
Nagbalik.
Balik. Return to sender. Ay, yun.
So, tara guys, ako na gihatag ni Mimi kay magpugong na mi og
Hindi sa plastic. Na mga plastic to lamisa niya. Katong nas plastic. Buka-buka. Daghang shiny dito.
Oh, kani ilugon yun eh.
sagat.
Laro kay.
Ngayon sa man ta, atong sa man ta ni pag katong pina, ginaga katong pina-olbo be?
Balik ko guli na dito. Balik ko guli na dito.
Pina-olbo style.
Oh, di wala gutuma kay kabaw mong busog pa di kaon na sang buang.
And so guys, magpugong na mi og sugod.
Oh, buang.
Kabaw busog kaon
Gisudlayan
Yes, guys.
na.
sa ni Mimi guys.
Yes, guys.
Haron masinaw.
Masino ang hair, guys.
Yun man ang saga pagbusog.
Kay kato pagligo nako kumot man kay to.
Kaon pag
Moto gisudlayan na lang.
Ngayon, sa ganahan ni mga buhok, pinaana. Ganahan kang pinaana nga buhok. Nga murag si Kimidora. Eh, unitin ni, unitin ni. Hold na, hold.
Ana-ana lang may ana lang.
Gani. You want like this? Or you want like that?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Oh, mati kaysa.
So guys, magpugong sa ta guys.
Ibayad ako no niya. Ano rin sa pagkato na ko?
Sugod na ta.
Nagkasabot.
Pound.
So Guys.
Amo sila magkatong
So guys, amo nang nagpugong nami. So go.
Mao nilang
And hura hura.
Kaya sila
Hura hura. Hura hura.
yung kutoy
Nalusa, guys.
Pwede walay mata guys, dili jud guys, kay di ta kakita guys.
Ah, ganina ra namatay ay.
Pwede walay ilong guys, kay di ta ka smell.
Hilom ready kang.
Pwede walay baba guys, dili kay di ta kakaon. Ana jud na guys. Pwede walay ulo, dili guys, kay di makabutang og buhok.
Kapaliton sa tuglamas tawhana oy no. Kaya na. Luya.
Pwede walay lawas, dili kay di ta kalakaw.
Kuan mi kato siling nga taas mi.
Pwede wala tay liog.
Aw.